Laki oh. Jumbo. Ganda ko din ng kamay. Tilapia. Ayan mga idol.
Ba't wala yung... Ah.
Umilaw. Ayan mga idol, sa magandang gabi po sa ating lahat. Ah, subukan ko manguryente ngayong gabi kasi hindi na ako makapag-umang ng screen gawa ng tuyo na. At syempre pag nanguryente tayo, kaya kung lagi may dala akong katol kasi malamok. So mga idol, ah, body cam muna ating gagamitin kasi ako lang mag-isa ngayong gabi. Ayan. Body cam muna mga lods. Ayan, bago tayo lumabas, shoutout muna tayo mga idol.
Hmm. Shoutout muna po tayo kay Binir Macaranas ng Malasiqui, Pangasinan.
Takas mo.
Shoutout po kay Valentin Katabay. Yan. Shoutout din po kay Josie Escriba ng Paris at ng at shoutout din sa Alfonso family at Tayag family ng Paris. Galing kay, kay galing kay Josie Escriba. Yan. Shoutout din po kay Rod Kalma ng Paris, France. Then Jocelyn Solima, shout out from Big ng Bicol. Tsaka sa kanyang Soliman family ng Bicol Labor Labor Norte. Yan, shoutout po sa inyo. Shoutout din kay A B C D E F ng Europe. Yan. Tsaka kay Jocelyn Soliman ng Bicol. Yan, shoutout po sa inyo lahat.
Yan idol, mga idol. Shoutout po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aming YouTube channel mga lods. Tayo ay lalabas na. Update ko lang kayo mga idol pag nandun ako sa spot. Ayan po mga idol. Nandito na ako sa spot mga lods. Ayan, gigiliran ko po yung mga kangkungan yan. Titingnan ko kung may laman ito mga lods. Medyo madilim lang kasi nagabi nga. Ayan mga idol, tusok na tayo. Wala pa. Kadali na we. Mga idol, dali isa. Ayan o. Buhay na. Wala isa. Dalawa eh. Wala isa. Tilapia mga idol. Oh, lapad.
Lapad mga lods. Ay, lapad, huli, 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 lapad. Tilapia. Ayan, lapad. Ayan mga idol, lapad. Tilapia. Lapad. Hmm. Tilapia. Ayan, pagka yung muslut ako mga idol. Ay mga idol. <clears throat> Bulubok lang. Hindi ko alam kung anong isda ito. Bumulubok ko. Nadali kaya. Oh, tilapia ulit mga lods. Oh. Bulubok lang, bulubok. Sumusubsob kasi mga tilapia. Dami. Sibaran. Yun, laki daw mga idol ito. Yeah. Ayun oh. Bulig. Wow. Tayo talunan. Tilapia. Tilapia. Lapad ng tilapia. Nasa ilalim ng kangkong na. Eh, lapad. Eh, huli na. Malubok. Ayan. Tilapia uli mga idol. Hmm. Tilapia. Makinita ko naman tayo mga idol. Tingnan natin kung may laman to. Puro tilapia sa kabila.
Mga idol, nakadali na naman tayo. Ayan, hindi ganun kalakihan to. Alanganin lang to, alanganin. Oh. Pwede na to. Marami na mga idol. Ayan, nasa gilid na pilapil mga idol. Yo. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, nadali mga idol. Umangat sa pilapil oh. Yeah. Umangat sa pilapil. Mga idol, nagtatalo na ng mga isda rin eh. Mga bulig eh. Kadali naman ako laki oh. Hmm. Ay, tatalunan. Yo. Oh, ang laki. Ang dami mga tatalo na mga idol. Ayun na, na idol kuryente ko. Yun. Mga idol, nadali. Laki. Uh, panalo. Maraming bulig mga lods. Nagtatalunan. Kaya pa nakalusot. Talo na talaga. Dami. Ang dami na naman mga idol. Oh. Dami. Oh, grabe bulig ah. Pa, wala pa isa. Yun. Dami na pilapil. Nadali kaya. Wala mga idol. Ayun, nadali. Nadali pala. Kala ko wala. Uh. Jackpot mga lods. Dami to. Uh. Nakapagod lang magusig. Napakarami.
Idol, haba nito. Sigurado na to. Ayun. Haba oh. Ang laki mga idol oh. Jumbo. Ganda ko din ng kamay. Laki. Wala pa isang hinahabol ko. Ah. Sasabaw ko pa. Ito, dali may natin kuryente ko. Ayun. Kala ko dinadali. May natin kuryente ko. Ito malaba. Wala pa. Ayun. Ay, papahuli. Hmm. Ah! Pagod. Mahina na karga. Wala rin. Oh. Ihaya ka na. Yan mga idol, nakadali na naman. Kaya dikit-dikit ang bulig mga lods. Oh, gilid oh. Ito. Huli ka na. Tusok ulit mga idol.
Kaya mga idol, dito ako sa bahay, nakauwi na ako. Ayun mga idol, naka-jackpot na naman ako sa panguryente mga lods. Napakaraming bulig na nagtatalunan. Medyo nahilo kong habulin kasi napakarami. Kaya ito mga idol yung hinuli ko. Lumabas ako eh, alas nuwebe. Mga ano, ah, makahon na ako, ano na. Alas dose na po ng gabi mga lods. Ito mga, ito yung hinuli ko mga idol. Jackpot na naman sa bulig. At uh, ipa-order natin para bukas. Uh, kuha na naman natin. Dalawang klase na yung akin nahuli. Nakadalawang tilapia lang yata ako, pero mas marami mga dalag mga idol. Marami bulig. Ito mga idol. Jumbo. Oh, laki oh. Isang kilo at one fourth. Ayan, bali. Kaya po ako lumas ngayong gabi kasi marami ko po ano bukas. Ayan, bali mo mag-ano pa rin tayo mamaya. Madaling araw, mamanti pa rin ako para yung mga suki natin na mga nagtatanong ng mga bulig at tilapia, mabigyan natin. Ayan mga idol. Ako po yung kapala ng mga lods. Paalam po.